October twenty-nine, Martes, inaresto ang dating child actor na si John Wayne Sace. Ito ay dahil pinatay niya raw ang isang forty-three anyos na lalaking nagngangalan na si Lionel Eugenio. Si Sace, thirty-five, pinatay raw si Lionel gamit ang isang point four five caliber pistol. Sinasabi nila na nangyari daw to noong October twenty-eight sa Barangay Sagad sa Pasig City. Ayon kay Eastern Police District Officer in charge na si Colonel Villamor Tuliao, seven thirty daw nang nangyari ng gabi sa Feliciano Street, makikita pa nakausap ni John Wayne ang lalaki. Dito ginawa ang pagpatay. Matapos ang pangyayari, limang basyo ng bala ang nakuha ng mga investigador sa crime scene. Matapos nito, tumakas si John Wayne sa kung saan. Ilang oras lang din ang nakalipas at nahuli agad siya sa isang motel na sa Pasig rin mismo. Ang tanong ngayon, bakit kaya niya nagawa to? Paano ang isang dating artista na binayaan ng magandang itsura, ng oportunidad, makinis na balat, magandang pangangatawan, ay magiging isang mamamatay tao? Ang kwento natin ngayong araw ay ang From Former Child Actor to MURDERER, the John Wayne Sace Story.
Yun po, meron pong banta eh. May banta po sa amin.
Muna tayo, sir.
Hmm. May banta po sa akin, saka po sa pamilya ko. Hmm. Oo.
Saglit lang.
So, yun po. Eh, inikutan na po ako eh. So, yun po yung last na ikot niya eh. So, nagsalita rin naman siya eh, sa akin eh. Isang ikot na lang. Sapa, sabi sa akin.
Bago tayo magpatuloy, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Meron tayong one thousand GCash giveaway. Sagutin niyo lang yung question of the day sa dulo ng video natin. Pupuntahan natin ngayon yung pamilya ng biktima. Bakit kaya siya pinatay? Pursigido yung pamilya ng napaslang nakasuhan ang dating child actor na si John Wayne Sace ng kasong murder. Ayon sa anak ng biktima na si Cristel Eugenio, hindi niya raw inaasahan na babarilin ni John Wayne si Lionel. Bakit kanyo? Kasi magkababata raw itong dalawang to.
At hindi lang basta magkababata ah, matalik na magkaibigan. Pero kahit ganito, sabi ni Cristel, sana mabulok siya sa bilangguan at hindi na makalabas pa. Ganun na lang yung galit sa kanya. So sinuri yung biktima. Nakita nila na may apat na tama ng bala si Lionel. Ang dami sa iba't ibang bahagi ng katawan nito. Kaya siguro ganun na lang din yung galit ng pamilya. Pero weird lang kasi sa pamilya mismo nang galing, no, na magkasanggang dugo itong dalawang ito. Bakit kaya niya pinatay? In fact, ayon pa sa alak, anak ni Lionel, may mga times daw na hindi na nga po kami pinapansin ng tatay namin kasi laging kasama si John Wayne kapag nagdadrama siya sa buhay. So mapapatanong ka talaga eh, ano kaya yung dahilan? Ngayon, pupuntahan natin yung mga C C T V footage ng pagpatay na ito. Ano nga kaya yung nangyari? Kitang-kita sa C C T V at walang lusot si John Wayne. At nakita nila na pinagmamatyagan niya pa si Lionel bago niya yung gawin yung pagpatay. Doon niya na nga rin ginawa mismo. Ganun-ganun na lang, after niyang patayin, sobrang kaswal na lang umalis at sumakay ng taxi na parang walang nangyari. Kaya questionin natin ito ngayon. Bakit kaya nagawa ni John Wayne to sa matalik niyang kaibigan? Merong isang bagay na hinala ng lahat ng mga tao na nagko-cover nitong kwento na to. At yan ay ang paggamit ng droga. Ayon kay Marvin Benito, barangay captain ng Sagad, eh parehong nasa drug watch list si Sace pati si Lionel Eugenio. Dumating daw sa punto na cannot be located na sila. Yung category nila dyan sa watch list na yan. Ngayon ko lang narinig na may ganun pala. Yung bang hindi na malaman kung nasan sila. Siguro nagtatago-tago. Sabi niya na mahirap daw sabihin na illegal na droga yung dahilan, pero dahil sa history nila, ito yung most likely na kaso. Si Just John Wayne, nasa kustodya ngayon ng Pasig City Police kung saan lumalabas yung mga interviews niya at ang mga shots niya sa mga balita. Nakatakda siyang isailalim sa inquest proceedings as of the filming of this video. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, matagal na raw kasing may away ang magkaibigan. Most likely dahil sa droga, they have both been accusing each other ng mga bagay-bagay at parehong may threat sa isa't isa. Siguro dahil, dahil na rin nasa watchlist sila, nape-pressure sila. Yan ay yung hula ko lamang po. Pero tignan natin sa mga susunod na araw. Silipin na, dito ako nanghihinayang. Silipin natin yung buhay niya bilang isang child actor. Nine years old pa lang siya, nag-umpisa. At makikita mo, no, na mestizo. Gwapo talaga itong si John Wayne Sace. So hindi mo ma- hindi mo iisipin na ano na hindi siya magiging successful. Alam mo, magiging successful.
at sisikap. Nag-umpisa daw siya sa mga commercials hanggang sa nagka-agent siya at dahil maitsura siya, talentado, unti-unti siyang kinuha ng A B S C B N. Nakita ko doon sa kanyang discography na una siyang lumabas nineteen ninety-nine sa Tabing Ilog. So sila John Lloyd yung mga ka-level niya dyan, di ba? Nasundan ng Sineskwela, Once Upon a Time, pati yung Home Along the Airport. Ngayon, I think ha, isa sa mga pinaka nagpasikat sa kanya, or at least dito ko siya nakilala, sa Spirits na palabas. Ay, nako, alam yan ng mga millennials na mga nanonood sa atin dito. Naalala ko yan kasi yung pinsan ko, crush na crush talaga siya noon. Pero hindi lang siya bastang eye candy ha, hindi lang bastang gwapo. Kasi noong two thousand two, naging best child performer pa siya sa Metro Manila Film Festival sa palabas na Dekada setenta. Napakabigat at napakagandang palabas. Nagkaroon pa siya ng napakaraming mga projects. Pero kinalaunan, mapapansin natin, eh unti-unting tumamlay yung career ni John Wayne Sace. Ngayon, marami yung nagtatanong, nasaan na kaya siya? Hala, ano kang pangalan yan? Sino nga yan? Then, this happened. Importante to dahil mala- makikita natin yung history niya sa paggamit niya and how it connects sa nangyari sa kanya ngayon. Noong twenty sixteen, marami yung nagulat kasi lumabas tong balita na to na nabaril si John Wayne Sace. Marami sa kanila yung, hala, ayan na pala siya. Bakit naman ganyan yung balita sa kanya? Sa Pasig rin nangyari ito at nabaril siya ng isang riding in tandem, pero yung motibo ay dahil nasangkot sila sa droga. Sa interview niya kay Bernadette Sembrano, sabi niya na halos ikamar- ikamatay niya raw yung pangyayaring ito. Kumbaga parang second life niya na eh. Dinialysis na raw siya at binala- binilangan na raw siya ng isang linggo, isang buwan, baka mawala na yung buhay niya. Aminado siya na nalulung siya sa paggamit at nang tunang- tanungin siya kung bakit siya napasok dito, ito yung sagot niya. Curious ako. Sabi niya, sira daw siya pagdating sa pag-ibig. Sinabi niya rin na gusto niya makilala ang tunay niyang ama dahil lolo niya lang yung nagpalaki sa kanya. Siguro yung mga hinahanap niya sa ibang mga bagay, doon niya itinuon sa paggamit. Anyway, dahil umiingay ulit siya, no? At si Coco Martin, kung maaalala po natin, nagbibigay ng second chance sa mga dating mga artista. Kinuha siya at nagkatrabaho ulit siya sa Ang Probinsyano for ten months. Plinay niya yung karakter na si Omar Cuevas. Pero sadly, hindi na rin nasundan pa itong uh, gig niya na ito. Ang tanong ko ngayon is, sinubukan niya bang magbago? I think wala namang gusto maging addict. Wala. Hindi madaling bagay ang pagtanggal ng adiksyon. Isa yang sakit.
Mahirap yan! It takes so much courage and dedication. Sabi niya sa isa niyang interview kay Ogie Diaz na pumasok daw siya ng rehab center pero hindi raw nakatulong, kinalaunan bumalik lang din siya sa dati niyang gawi. Sabi niya, unti-unti niya naman daw nabawasan yung paggamit niya. At alam din ng mga kaibigan niya na mahina siya kaya natulungan siya, no? Pagdating sa temptasyon, kumbaga. Pero isa sa mga pinakamalaking motivation niya ay yung anak niya. Sabi niya na ayaw niya lumaki yung anak niya na isipin, ay, yung tatay ko addict. Gusto niya raw na lumaki yung anak niya na proud sa kanya. Nakakaiyak itong parteng to kasi alam mong nagtatry talaga. Alam mo nagtatry pero uh, alam natin kung ano yung nangyari sa kanya ngayon. Irreversible na, kumbaga. Ito pa yung isa sa mga nakakalungkot kasi nakita ko dito na may point daw sa buhay niya na walang-wala siyang pera at trinay niyang mang-hold up ng tao. Kumbaga napariwara na talaga siya. Pero nakonsensya raw siya matapos daw umiyak yung biktima niya kasi bagong sweldo daw. Ngayon, nung binigay niya na, sabi niya, okay na, hayaan mo na. Nagalit daw yung kasama niya sa kanya. Nakulong din pala siya. At sabi niya na thirty silang nagsasama sa isang selda at natutulog siya sa tabi ng toilet. Grabe. Sa ngayon, ito yung mga komento tsaka reaction ng mga tao. Ito rin, ito rin talaga yung comment ko dito. Ito lang yung tanging masasabi ko. Hindi pa tapos yung kwento niya. Hindi pa po natin alam kung ano yung nang, iba pang mga nangyari. Siguro may mga iba pang mga detalye dyan. Pero ito, most of us, iisa lang yung takeaway sa kwento na yan. Aminin na natin, gwapo siya, mistiso, maganda yung naging simula ng buhay, talentado, at regalo yan eh, ng universe o ng Panginoon. Kaya nakakapanghinayang isipin na hala, siya may ganyan. Kami wala naman eh. Hindi naman kami naging artista. Hindi naman kami ganyan kagwapo. Nabigay sa kanya lahat ng opportunity pero nasayang ng dahil sa droga. Nakakalungkot. Marami sa atin yung hindi maiiwasang sabihin na lahat ng opportunities binigay na sa'yo eh. Bakit sinayang mo? So ito yung question of the day natin. Ha? Medyo personal. Huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell para sa mga gustong manalo ng one thousand GCash giveaway natin. Kayo ba? Meron kayong mga kamag-anak or sarili ninyo na nagkaroon ng addiction? Ano yung kwento nyo dito? Nalagpasan nyo ba o nalagpasan ba nila? Ikwento nyo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento. Happy Halloween po sa inyong lahat.